Isa sa napaka-low-key na relationship ay ang relasyon ni Coco Martin at Julia Montes. At bihira lang silang magsalita tungkol sa kanilang relasyon at kung ano na nga ba ang estado talaga ng kanilang relasyon, kung may anak ba sila o wala, kung kasal na ba o hindi pa. Kaya naman hanggang ngayon ay naku-curious sa mga fans at patuloy silang sinishipping para alamin ang buong katotohanan sa kanilang pag-ibig. Although iba-iba ang opinyon, may nagsasabi na bakit naman hindi sabihin ni Coco at Julia ang totoong estado ng kanilang relasyon para na lang sa kanilang mga fans, kung kasal na nga ba sila o hindi pa, kung may anak ba o wala pa, dahil maiintindihan naman ng mga fans yon. Pero ayon naman sa aktor na si Julia at Coco ay gusto nila mapanatili pribado ang kanilang buhay. Kaya minsan ay may conflict din between fans and the actors. Kaya atin na lang alamin ang detalye sa totoong buhay nilang dalawa. No doubt, one of the biggest names in showbiz ay walang iba kundi si Coco Martin. Dahil sa success ng kanyang mga teleserye tulad na lang ng Ang Probinsyano at ngayon ay ang Batang Quiapo, kaya tinawag siyang Teleserye King. Samantalang si Julia ay nag-lie low before. Isa rin siyang hottest stars ng A B S C B N. Unfortunately, nang malink siya kay Coco Martin ay ilang years din siyang namahinga dahil sa napapabalitang may anak sila ni Coco Martin. Pero ang tanong, totoo nga bang may anak sila ni Coco Martin? Matatandaan na nag-post before si Julia sa kanyang Instagram account ng isang baby na kalong-kalong ito. At makikita rin dito na may maleta sa gilid. Pero walang caption ang nalagay sa kanyang Instagram post. Kaya ang duda ng lahat baka ito yung panganay nila ni Coco Martin na pangalang Matilda. Pero tikom pa rin ang bibig nila nang tanungin ng mga reporters. Bumalik si Julia sa Ang Probinsyano kung saan ay kinuha siya ni Coco Martin bilang partner. Pero ilang months pa lang ay bigla rin itong nawala. Yun pala ay buntis ito at nanganak ng batang lalaki. At pinangalanan nilang Popoy. Makikita ang post ni Ryan Martin na kapatid ni Coco Martin ng isang poging batang lalaki. Ito si Popoy. Pero after ilang days ay bigla na lang nawala ang videong ito. Dahil siguro pinagsabihan ni Coco Martin ang kanyang kapatid na tanggalin ito dahil napakapribado nga ng buhay ni Coco at Julia Montes.
Pero ano tong nakakatuwa na sinabi nga ni Julia na favorite ni Coco, nagsisimula sa letter P. Kaya naman hulaan ang mga lahat dahil nakakatuwa. Minsan may mga green-minded jokes pa. Kaya pala, ito ang sinabi ni Julia na ang favorite putahe pala ni Coco Martin ay walang iba kundi paella. At ganun din ang cochinillo na lechon. O diba, ang sarap din magluto ni Julia Montes, kung saan napaibig talaga siya ni Coco Martin. Ngayon naman ay very busy si Coco sa kanyang negosyo, kung saan ay nilaunch nila ang dishwashing liquid na Bida. Nandun din nga si Julia to support, of course, his boyfriend Coco Martin. Hindi lang natin masabi kung boyfriend niya na nga ba o asawa na, dahil todo ang support nito kay Coco. Siyempre may mga anak na sila, dapat nilang gawin yun para sa future ng kanilang mga anak. At yun din naman ang sinabi ni Coco, ginagawa niyang lahat ito para sa mahal niya sa buhay. Pero syempre, ang reason din kung bakit nilaunch niya ang Bida ay para mabigyan ng pangmasang presyo ang mga tao sa merkado. Kasi sa mahal na bilihin ay nais niya makatulong in his own special way na magbigay ng produkto na dekalidad pero mura at pangmasa. At ang nakakatuwa pa kay Coco Martin ay sa lahat ng kanyang success, mapanegosyo man o pelikula, ay nandyan lagi si Julia Montes sa kanyang tabi para magbigay ng suporta. At hindi lamang yon, nandyan din si Coco Martin when it comes sa mga projects ni Julia. Kaya sabi nga nila ay perfect match ang dalawa dahil nandun sila sa isa't isa, mapa mahirap man o mapasaya. Kaya naman makikita na very successful si Coco Martin at Julia Montes sa kanilang karera dahil mabait sila pareho sa kanilang pamilya, pareho silang breadwinner. Kaya naman tignan nyo ang balik sa kanila na blessing. Si Coco ay nandyan pa rin ang batang Quiapo, samantalang si Julia ay meron din siyang saving grace, at the same time meron din siyang pelikulang Boy Topak. Kaya naman ang wish ng mga fans, hopefully kahit papano ay makita nila na makita si Julia at Coco Martin na ikasal sa dambana. At di natin alam, malay mo kasal na pala sila. Hoping na kahit papano magbigay sila ng detalye para sa fans. Kaya naman, for the meantime, let's just support Coco Martin and Julia Montes, especially ang mga Coco Jules. Abang-abang na lang tayo sa susunod na kabanata. Bye!